Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kadakers, papaligo muna tayo ng ating mga alagang itik bago po tayo pupunta doon sa patukaan nila. So medyo malayo na po yung patukaan, yung pakainan natin sa kanila. Pero huwag tayong mag-surrender mga kadakers. Kailangan natin yung pagtitiis sa mga bago pa sa pag-alaga ng itik. So kailangan natin yung mahaba ang pasensya at mahaba rin ang pagtitiis. So ganyan lang ang gagawin natin mga kadakers. So ipapaligo muna natin sila para sila po ay makapag-breed na kahit konti lang ang kanilang makain, mayroon pa rin mangingitlog sa kanila mga kadakers. So salamat sa lahat ng mga subscribers ko po. Thank you very much sa inyong lahat. At sa lahat ng mga viewers pa po na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe nyo lang po at paki-share nyo na lang yung ating video. So salamat sa inyong lahat. Sana sa mabuting kalagayan po tayong lahat mga kadakers. At kahit anong hirap sa buhay, huwag tayong susuko. Tuloy-tuloy lang mga kadakers ang sipag araw-araw para makamit natin yung ating mga pangarap sa buhay. So ganyan lang mga kadakers. Medyo pasensya na po kayo dahil matagal po tayo hindi nakapag-upload dahil nasira po yung ating cellphone. So thank you God dahil bumalik na po yung gana ng ating cellphone. Shout out dyan kay Sir Orlando Roque. Thank you very much sir sa iyong pagmimentor sa akin. At salamat sa mga gabay mo sa akin sir. At shout out dyan sa kay Ma'am Rosalie Butihin. Sana nandyan kayo sa mabuting kalagayan sa bawat araw. So ito na po mga kadakers. Medyo umahon na po sila at sila po'y magpatuyo ng kanilang mga pakpak habang lumalakad. So ganyan ang ginagawa ng mga alagang itik natin.
So malayo kasi yung pagkainan nila. Nasa mahigit 2 kilometro, mga kadakers. Yan po ang sanhi ng kanilang pagbaba ng kanilang mga egg production dahil sa sobrang layo ng kanilang pagkainan. So hindi naman tayo pwedeng maglipat doon kasi itong porsyon na ito yung hinihintay ko na kapag mataniman na nila, wala na, hindi na kami makapasok doon. So kami po ay magkukulong na at mag-alalay na lang kami ng mga alternative na pagkain at saka medyo konting feeds at yung mais na bilog, yung butil ng mais. So hanggang dito lang muna, mga kadakers. Thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog.